Yan idol, makasta nga ugma. Uh, back to trabaho na naman ngayong umaga na to mga idol. Ayan, pinaandar na yung generator para sipingin na naman yung banda dyan dahil may solid ang mga simento mga ka-idol. Oh, magandang umaga sa atin lahat. Trabaho muna. So doon naman banda mga ka-idol, uh, chinikipin nila dahil puro buhos ang nandun. Hindi namin mahukay dahil may mga simento siya. At dito naman kami ano, nakapwesto mga idol, dito sa may lupa mga idol. Uh, binaba pala namin dito sa may gutter ng ano ng drainage. At nilis din namin dito sa ano poste ng street light mga idol. Dahil hindi naman pwede dumiretso dyan, matitibag yung ano niya, yung pundasyon, baka matumba. Kaya dito sa baba niya nilis namin mga idol. Uh, umuma, mapapatungan naman ay bilag. <laughs> Malabad di pa lang ina balimi pero grabe nga na ug kami idol. Sobra na mapapato naman ah. Ano pa lang ina balimi ka pa idol, oh, malabad di pa lamang. Kasi si pingadaparte ito ore ka pa tay kaya solid simento na pagkagaray. Hey, okay ka lamang. Okay lamang kano ka pa mga idol, maski ano siga na trabaho. <laughs> Ah, siya dong danansis. Ayan oh mga ka-idol, oh, napakaganda ng tanim nilang mais oh, malalaki yung kanyang bunga mga ka-idol. Tabi lang ng pinagkukayan namin na ano na nawasa mga ka-idol. So yan idol, ah, magpahinga muna dahil sobrang init. Pahinga ng kaunti para mamaya tuloy na naman ulit mga idol. Ang aga-aga pa lang eh sobra napapato na. Uh, nabannagang na po sila oh. Kami pala idol nabannag ka na pala pa.
Idol, sir, kumatay sidecar, lako niya eh.
Hmm. May lako na ko na anti sure sidecar na oh. Oh, piga pala konta.
Lala ko na bala. Pag, pag-usapan lang. <laughs>
<laughs> Ang benta daw na antis yung sidecar na yan oh. Pag-usapan na lang daw sabi niya oh.
Yan ang mga mga kuha na yan ang lako na sidecar ko.
Lako na bito sidecar ko ko na rin. Bato idol.